Heto na, heto na ang pinakaabangan Battle of the West Philippine Sea Part two. Gilas Pilipinas kontra sa China host country sa ninetieth Asian Games semifinals match. Maaalalang twenty-one years ang ating binilang para muling makatungtong ang bansang Pilipinas sa semifinals. Samantala, walong taon ang nakaraan, may matinding mekos-mekos na naganap sa China para sa gold medal game ng two thousand fifteen FIBA Asia Cup. At ngayon, ano naman kaya ang menu ng China? Well, present sa match ang Chinese legend na si Yao Ming. Unang quarter pa lang, nagpaulan na ng puntos si Zhao Rui. Sa sobrang tatangkad ng mga players ng China, agad na nilamangan ng nine points ang Gilas. Samantala, makikita nating hirap sa opensa si June Mar Fajardo sa sobrang laki ng gwardiya nito. Ganon din si Scottie Thompson na kaagad nakakuha ng two personal foul. Pagkatapos ng first quarter, bumaba sa two points ang lamang ng China. Sa pagpasok ng second quarter mga tol, muli na namang umarangkada ang China. Todo iling ni Zhao Rui nang pumasok ang three pointers nito sa labas. Todo palakpak ni Yao Ming sa tabi. Hanggang sa mga oras na ito ay malaki pa rin ang problema ng Gilas dahil offline shooting pa rin si Brown lee. Dahil sa kasalukuyang oras, six points pa lang ang nagagawa ng import na si Brown lee. Samantalang si Scottie Thompson consistent sa eleven points. Kapansin-pansin din mga tol ang mabilis na recovery ng China team. Hirap makahabol ang Gilas Pilipinas. Kaya naman from two points pumalo ng eighteen points ang lamang ng China sa score na forty-eight to thirty nang matapos ang second quarter. Samantala pagpasok ng third quarter, ipinasok na ni Coach Tim Cone si C J Perez. Unang tres ng Gilas Pilipinas nanggaling pa kay Brown lee. Sa part na to, medyo bumabalik na ang rhythm ni Brown lee sa laro. Puso na ang laban. Wala nang five minutes ang natitira sa quarter, bumaba na ng twelve points ang lamang ng China. Katulong ni Brown lee si Scottie Thompson at si C J Perez. ten points ang ginawa ni Brown lee sa third quarter at twelve points pa rin ang hinahabol ng Gilas. sixty-two to fifty pagkatapos ng third quarter. Tuluyan ang nag-init si J B pagpasok ng fourth quarter. Kaagad na tumira ng tres sa labas si Brown lee, tatlong beses na sunod-sunod na three points. Sabi nga nila, nag-ala Clarkson na si Brown lee. Ito na nga ang dahilan para bumaba sa single digits ang lamang ng China. Yun nga lang, kaagad na pinutol ni Zhao Rui ng China ang kasiyahan ng Gilas nang pumasok ang tres nito. Ginaya pa nga si LeBron James nang patahimikin nito ang mga Pinoy fans. Last two minutes mga tol, nag-take over na naman ng Gilas dahil hindi na mapigilan si Brown lee. Lumamang pa ang Gilas nang pumasok ang tres ni Brown lee. Napa-time out ang team ng China. Tila ba naubos na nga ang kumpiyansa ng China. Panalo ang Gilas Pilipinas. Dahil dyan, makakabangga ng Gilas Pilipinas ang bansang Jordan para sa gold medal match.